Baby, mga baby ko, good morning. Hi. Hi, good morning. Ano ining? Kamusta ang New Year mo? Ha? Ayan. <laughs> Laki mo na ha. Mm. <laughs> Ay, good morning. Medyo tinanghali ang Inay Banak. Masarap kasi matulog. Ayan. So, kapag rest naman ng kahit papaanong Inay Banak, ah, talaga naman. At, mm, ako kakain ng almusal. Pagkatapos po ay liligo at pupunta po ako ng bayan. At kami po ay may pupuntahan lang po ni Teacher Robert. Kaya kita-kita po tayo mamaya sa bayan. At bago po ako uh, umalis ay ibibigay ko muna po ang regalo kay nanay. So yung nagbigay kay nanay. Ang pinaabot kay nanay na regalo ay ibibigay ko na po ngayon. So gigising ko muna nanay kasi masama naman po yung matulog hanggang tanghali. Nay. Nay. Abay tanghali, huwag kayong matulog. Kaya high blood kayo eh.
Ako eh.
Kaya ano yun? Gising muna kayo at bibigay ko lang yung ano, yung regalo sa inyo kasi may pupuntahan ako. Wala ka dito. Ayan. So ayan ang nanay ko, Diyos ko. Nagising naman, gising naman siya kanina, nagising po siya. Ayan ang kapatid ko din po.
Mm. Ah, ano, okay matulog po ng ano, ng tanghali kasi yung malakas magpa-high blood. Oo. Pag nagising na kayo, eh, kumusta ang tulog kanina, kagabi, Nay?
Ayos mo.
May pupuntahan kasi ako kaya bibigay ko na ito yung pinabibigay sa inyo na uh, papasko ng aking kaibigan. Ano. Oh. So yan. Oh, di ba? Ang ganda, inay. Oh, papasko mo, inay. Ang ganda naman ng inay ko dyan eh. Best in swimming gown dyan. Yan, ang inay ko. Diyos ko, ang dami naman ng papasko ng inay ko eh. Oo, mga susuotin eh. Oh, ang gaganda. Mm. Di ba ka? Ang ganda nung sa unahan natin. Tingnan mo nga po. Yan, sa unahan. Yung sa dilaw, ang ganda eh.
Mm.
Oh, di ba? Ano pa? Yes! Cory Aquino! Oh, ayan. Dali. Oh, di ba? Oh, yan, ini, ma pinili ko kasi yan malambot. Pag yung susuot. Oh. Gusto mo yung ganyan na.
Mm.
Malambot ano po? Oh, ayan, yung isa.
Mm.
Aba! Tari ng inay eh. Isang hubuan lamang yaan. <laughs> Ayan, pajama mo para hindi ka maka, makagat ng mga lamok. Aba! Oh, taray. Ganda ng kulay kasi yan ang pinili ko. Oh, yan. Oh, oh say. Di ba ang ganda, Nay?
Mm.
Oh. Ayan. So, tuwan-tuwa po ang nanay ko sa mga papasko sa kanya. So, thank you po kay Sister Marty ng Texas, U S A! Aba! From Texas, U S A. Salamat, Sister Marty. At tuwan-tuwa ang nanay ko po. Ayan. So, actually, pinadala niya po ako at ako na lang po ang bumili. Ayan. So, so inaya na. Happy na? Happy! Ayun ang kapatid ko, kagigising na. Ang prinsesa ng Kumintang. Hello, Ineng! Aba! Aha! Ito ang Inay Banak sa regalo at ako'y mag-aasikaso ng lilig ko. Happy New Year, Inay ko, ang magandang, pinakamaganda pang Ilocana! Aba! At sa kapatid ko, ayan, hello, Ining. Aba!
Katiis eh. Oh, sinukat na agad. Haba! Ha! <laughs> Ang tari na inay ko eh. Yun, inay, ano nga nyo yun, inay? Yung duster po. Tapos tingin nyo ito. Ito dilaw. Ayan, testingin.
Hindi pa ako nakakita.
Oh, sige po. <laughs>
Baka maliit sa akin.
Ay, kaya nga po titestingin nyo. Ano ka ini ang pinaglalaban ng sandatahang pang ano? Oh, hayaan mo na.
Baka maliit tutoy, oh. Eh, palta. Hindi pwede ari, oh.
Ayan.
Maliit. Oh, ay, sikip. Sikip. Maganda yung maluwag-luwag.
Oh, ayan. Oh! Isay! Ang ganda! Parang kabulaklak na nasa harden. Sunflower! Aba!
Suotan mo na.
May damit lang kayo, kaya sikip. Pero, <laughs> aba! Eh, gusto lagi para pambuntis eh! Yan namang isa po, isang isa. Yan namang isa, ina. Sige, hubad. <laughs> Abay, abay, gusto lagi. Ah! <laughs> Ayan, ayan, sige. Oh, dali lang po. Oh, ayan. Sa kabila, yung isa naman po.
Ay, maganda rin.
Maganda na.
Luwag-luwag rin.
Oh, eh, okay lang, inay. At kay Papayat pa, tilalaban ko yung Binibining Pilipinas. <laughs> Ay, si, sukatin mo na ito. Tingnan natin ang asul. Oh, oh po.
Maganda ito.
Pati yung dilaw na maganda. Ikaw naman.
Maliit.
Oo. Ano ka pinaglalaban mo, Ileg? Ah! <laughs> Lalaban po siyang The Voice of the Philippines, ang aking kapatid. Mamaya, oh, nagsusukat ang inay. Oh, pandanggo sa... Ay, ang ganda nga inay niyan. Oh, asul. Ano? Tignan niyo sa salamin, inay. Inay, tignan niyo sa salamin. Ang ganda eh. Oh, oh, di ba? Ang ganda po. Ang kulay. Pati yung dilaw, maganda, inay. <laughs> Ano ka hindi ka pinaglalaban, bunso? Ha? Ano pinaglalaban ng kapatid ko? Tapos na ang New Year. Oh. Tapos na ang balagtasan, ha? <laughs> Ay, naku, love na love ko ang kapatid kong ito. Oo. Ay siya. Ikay pagaling ha, para tayo makapunta ng Hong Kong. Ha? Oo, hanap kita ng foreigner. Ayan po ang kapatid ko, napakaganda. Tinamanan niyo, oh. Oh, ang nanay muna, ha? Okay. Okay na, inay po. Yan. So, nasukat na po ng nanay lahat ang kanyang regalo.
Thank you po. Happy New Year! So, ayan. Nasukat na nanay ang mga regalo niya at ako naman po ay liligo. Kaya kita-kits po tayo sa bayan. Yan, naka-ready ng Inay Banak at nakabihis na pupunta ng bayan. Nay! Nay! Punta muna ako bay. Bayan. Bye-bye muna ha.
Eh, pag nilaban mo yan, eh parang ano na, malambot.
Ha? Ah, okay, sige. Pupunta ako, babalik ako dun ha.
Yung seda, yung ano, katulad
Punta muna ako sa bayan. Sama ko kay Tito Robert ha. Ayan. Tara ako. Ay. Ang init. Diyos ko ah. Sobrang init talaga dito. So yun ang aming aso. Kung matatandaan niyo po itong aso, ito yung malambing sa akin. Na binibigyan ko siya ng mga prutas lagi. Ayan po. May nakain po siyang fruit. Ah, may nakain po siyang ibang pagkain. Kaya nagkaganito po siya, oh. Kawawa naman. So ayan, hinahatid po ako ng aking mga alaga. Nakakatuwa. Kahit mga aso eh talaga namang ramdam nila yung ah, malasakit din sa kanyang amo. Mm. Okay. So, nandito na po ako sa kalsada. At hihintayin ko po si na Tito Robert. Mainit. Manggagaling po sila sa Pachoca. So yun, nilampasan ako ng Tito Robert. Kumbaga maano lang sila, iikot lang sila. Ayan po. Aha. Taray. Aba. Ano daw, Alin Lucrecia? Alin Lucrecia? Pwede pong, pwede pong bumili ng puto? Ha? Hello po. <laughs>
Ano ka ba nakakahiya?
Ay!
Hindi ko nakakaligo eh.
Ayan, lalabas na kami. Punta kami ng bayan. Si Manoka. Hi Manoka, Happy New Year. Alis na kami ha. Dito muna bahay ha, bebe. Bebe. Ay! Tutukain ako! <laughs> Tutukain ako ni Manoka!
Ako ito kaya nga dito siya.
Kaya ginabi kami sa paglalamierda at bibili na kami ng ulam namin para hindi na kami makapagluto.
Ako nang babayad. Happy New Year, darling!
Yes. So, ayan si Tito Robert.
Ha? Ako, milyonarya.
Nagpa-New Year po. <laughs>
Dinugaan ako, darling. Isang order ng dinugaan.
Aha. Ano to, bebe?
Kaldereta.
Caldereta.
O, calderette.
Iyon, masarap din. Isang order ng
Sa Al Calderettes.
At Richard, sabihin mo sa kanila, dito lang sila makakakita ng thirty forty ang balot ng ulam.
Yes! At dito lang kayo makakatagpo ng murang ulam. Imagine niyo, thirty pesos, meron na kayong ulam. At dito lang niyo makikita sa Lita's Lechon!
Tita's Lechon!
Haba! Yan po ang kanyang tindahan.
Abi, panonoodin mo, nanonood ka rin lang din eh.
Ay sa harap po ng Divine High School.
Pinanood ko naman, hindi ba? Huwag yung uuna lang hindi ako
Ayan, Divine High School.
Ah, ayos ano?
nakabihis.
Ayan.
Pare, ano pa nakikita yung natural beauty.
Kaya nga.
O, diba?
Huwag na baka ako nabuli ng B I R.
Ay, ay, ano ka pa ng B R sa thirty thirty?
Ah, hindi ako parts man, din nagpunta yun.
Ano to, bebe?
Parts. Yung sa may bayadan.
Dito! Ayun daw.
Kasi parang bumili yata, kumain
Isa din fifty.
Dito, dinuguan ano?
yata yung someone.
So, dinuguan po kay
Ayaw nga.
fifty, fifty din.
Tito Robert.
Sa akin mura, kaya hindi ako bumili.
Iyo din yan. Ano iyo?
Oo, ang kalaban mo dahil mga kotse nila.
Dinuguan din siya.
Kaya talagang dito pupunta ang tao.
Bangus.
Sarili ko naman katay, tsaka wala akong bayad sa prito.
Ah, okay.
Oo nga, sarili mo bayan ah. Tama yan.
Ano to?
Tita, malakas ganun din ang tita.
Humba.
Ahong ba? Your favorite.
Wala nang gulay, ano.
Ako ni Tita ng gulay.
Ay, paborito mo, di ba?
Yes, laing! Tingnan nga naman at nakalibre pa kami.
Yan na yan.
Ayan.
I-cancel yung kaldereta.
Ah, ito, iyon na ito.
<laughs>
Ah, ito, iyon na.
Ayan, napakaganda ang tita namin. <laughs>
Ang ganda ko doon, pero naman doon cellphone mo.
Ba't nga baga maganda doon?
Ba't ang ganda ko doon? Doon sa akin, ah, sa amin eh.
Okay na siya, darling ah.
Ah.
Okay na yan, darling, tatlong ulam.
Yes po.
Rice.
Okay, maraming salamat sa inyo.
Ay, sigurado kami kanin doon, nanini.
Ay,
Anong kanin?
Para sure.
so kanin pala, nalimutan namin ng kanin. Paano kami kakain walang kanin? Aba! Ayan, Diyos ka. Iba talaga pag uh, masarap ang mga ano.
Friendship lang, friendship.
Yes. Yan, uuwi na po kami at nakabili na po kami ng pagkain namin. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang ang vlog ko po para sa inyo. Maraming salamat sa pagsubaybay kay Inay Banak. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye!
<laughs>